Ipapakain niya na lang sa amin, ipamimigay niya pa sa mga kapatid niyang batugan na para bang labag sa kalooban niya na matulungan niya kaming mga anak niya. Kaya yung bida ng ating kwento, tawagin na lang natin siyang Chloe. Dalawa lang daw silang magkapatid pero yung nanay daw po ni Chloe ay merong tatlong nakakabatang kapatid. Kakagraduate lang daw ng high school ni Chloe bago nagka-pandemic. Kaya sakto naman daw na nung nag first year college siya ay palagi siyang nasa bahay kaya hindi niya na daw sinayang yung pagkakataon na makahanap ng mapagkakakitaan. Nakapag-apply at natanggap daw si Chloe sa isang call center na work from home din. Habang yung ate naman ni Chloe ay tuloy-tuloy lang sa pag-aaral dahil hindi niya raw kayang kumuha ng part-time job dahil sobrang seryoso niya daw sa kanyang kinukuhang kurso na engineering. Simula daw nang nalaman ng nanay ni Chloe na nagkaroon na daw siya ng pagkakakitaan ay huminto na daw sa pagbibigay ng pera sa kanilang magkapatid. Tuwing linggo lang daw kasi nila nakakasama yung kanilang nanay dahil namamasukan daw po itong stay-in sa paggawaan ng mga short sa Taytay. Habang yung tatay niya naman daw ay sumasideline sa paggawa ng mga electric pan, washing machine at minsan namamasada din. Okay lang naman daw kay Chloe na parang siya na yung naging breadwinner dahil ang iniisip niya daw noon ay baka nag-iipon yung nanay niya para sa course ng kanyang ate. Kaya lang hindi raw nagtagal ay pati daw bayarin ng mga kuryente, tubig, pati pagkain ay sa kanya na inaasa ng kanyang nanay. Nung minsan daw ay parang nainis na si Chloe dahil wala na daw natira sa kanyang sinasahod. Kaya ang ginawa niya daw, meron daw isang buwan na hindi siya nagbigay ng pambayad nila ng kuryente. Kinausap niya daw yung kanyang nanay na hindi muna siya magbibigay at sumagot naman daw siya ng oo. Pero pagtingin daw ni Chloe sa kanyang wallet ay wala na daw po yung natitira niyang pera doon at nakaipit na lang daw po yung resibo ng bill nila sa kuryente. Sinubukan niya daw pong i-chat yung kanyang mama kung pinabayad ba ng kuryente yung natitira niyang pera at nagalit pa raw ito sa kanya. twenty twenty-one daw po na nung ate ni Chloe na nag-aaral ng engineering ay nabuntis. At dito naman daw po pumapasok na pati yung boyfriend ng kanyang ate na nakabuntis sa kanya ay inaasahan na rin ang pinansyal ng kanyang nanay. Hindi naman daw kasi huminto sa pag-aaral yung kanyang ate kahit nagbuntis na. Pero ang sabi daw ng nanay ni Chloe ay doon na humingi ng pambaon at pang-tuition sa boyfriend niya. Ang iniisip tuloy nila Chloe ay saan ba dinadala ng nanay nila yung kinikita nito sa pagtatrabaho. Doon na daw pinagtapat sa kanila ng kanilang tatay na yung perang kinikita ng nanay nila ay ibinibigay nito sa kanyang mga kapatid na walang trabaho. Dalawa daw kasi sa mga kapatid ng nanay ni Chloe yung nawalan ng trabaho nung nagsimula yung pandemya. At yung isang kapatid naman daw po ng nanay ni Chloe na natirang may hanap buhay ay merong isang patagong utang na nanay naman daw ni Chloe ang nagpresenta na maghulog at magbayad. Halos dalawang taon daw na naging ganito yung sistema sa bahay nila Chloe hanggang si Chloe po ay nagdesisyon ng huminto sa pag-aaral. Noon daw kasi ay natutulungan pa siya kahit papano ng kanyang tatay sa pinansyal dahil nakaka-sideline naman daw po ito ng trabaho. Pero nung nakapanganak daw po kasi yung ate ni Chloe ay yung tatay na nila yung nag-alaga dun sa bata. Kaya nagparaya muna daw si Chloe sa kanyang ate na graduating na daw po nung siya ay nanganak. Ang usapan daw nilang magkapatid ay pag nakagraduate na yung ate niya, siya naman daw po yung babalik sa pag-aaral. At ngayon taon daw po ay nag-enroll na si Chloe habang yung ate niya naman daw ang nagtatrabaho. Parang nagkapalit lang daw sila ng kalagayan ng kanyang ate dahil ngayon naman daw yung ate niya ang inaasahan ng kanyang nanay. Ang gusto daw kasing mangyari ng nanay ni Chloe ay yung ate niya na yung magsustento sa kanyang pag-aaral. Nahihiya naman daw si Chloe na iasa lahat sa kanyang ate dahil alam naman daw nila na may anak na ito. Habang yung nanay naman daw nila Chloe ay nababaon pa rin sa utang kahit hindi na daw nagbibigay sa kanila ng tulong na pinansyal. Kahit Tapos na daw kasi ang pandemic, yung mga kapatid daw ng nanay ni Chloe ay parang nasanay na lang na sila ang laging tinutulungan. Palagi pa raw kasi naghahanap ng mauutangan itong nanay ni Chloe at yung perang nakukuha daw po ay ibibigay sa kanyang mga kapatid. At yung ate naman daw ni Chloe ang uubligahin na maghulog sa mga utang na hindi niya na mabayaran. Naaawa na raw si Chloe sa kanyang ate dahil bukod sa iniintindi nito yung kanyang anak, ay dagdag pa dito yung gastusin nila sa bahay at ang pag-aaral ni Chloe. Kaya ngayon daw po ay iniisip niya na huminto na lang ulit. Last month daw po ay nagsabi sa kanila ang kanilang nanay na meron daw po siyang nakapangmaliit na bukol sa kanyang dibdib. At nanghiram daw siya ng pera para makapagpa-check up at makapagpa-biopsy. Pumayag naman daw po yung ate ni Chloe at nangako na siya na lang yung maghuhulog bilang tulong na lang din po sa kanyang nanay. Pero nalaman daw po nila Chloe na yung perang nautang ng kanyang nanay ay ipinamigay lang sa mga kapatid ng nanay niya at hindi raw po nagpa-check up. Ang palagi daw po kasi nakatatak sa isip ng nanay ni Chloe, porkit siya ay tumutulong sa kanyang mga kapatid, ay ganun din ang gusto niya mangyari dito kay Chloe at sa kanyang ate. Ganun daw po kasi ang palaging sinasabi sa ate ni Chloe na kung paano ko tinutulungan yung kapatid ko ay ganun mo rin tulungan yung kapatid mo. Ngayon po ay naguguluhan ako kung itutuloy ko pa ba yung pag-aaral ko dahil nangingibabaw na po yung sobrang awa ko sa kapatid ko. Parang gusto ko na lang bumalik sa pagtatrabaho para hindi na ako maging pabigat sa ate ko. Ngayon na yung nanay ko naman yung may sakit, kahit isa sa mga kapatid niya ay wala man lang gustong tumulong, ni wala man lang ang tumitingin. Hindi naman namin sinasabing masamang tumulong sa mga kapatid, pero sana makita niya naman kaming mga anak niya. Dahil ipapakain niya na lang sa amin, ipamimigay niya pa sa iba. Nagpapakatatag lang ako dahil ito yung pakiusap ng ate ko na hindi ko pwedeng sukuan yung aking pag-aaral. Hanggang dito na lang, Ate Charis. Siguro ito na lang yung maisusukli mo sa ate mo sa kanyang sakripisyo at pagsisikap na mapatapos ka sa pag-aaral. Yung mag-aral kang mabuti at wag na wag mong susukuan. Kasi kahit anong paliwanag yung gawin nyo mag-ate dyan sa nanay mo, kung ayaw niya na talaga magbigay ng pera, wala na tayong magagawa. Siguro ang magandang gawin ng ate mo dyan, pag hindi niya utang, wag niya nang piliting hulugan. Saka kung gusto mong makatulong sa kanya kahit papano, edi hanap-hanap ka rin ng sideline, yung kahit na maliit lang yung kita, at least meron. At alam ko naman na bukal sa kalooban ng ate mo yung ginagawa niyang sakripisyo kasi nag-giveaway ka din naman sa kanya nung graduating na siya. Kaya tatagan mo pa at mag-aral ka mabuti, Chloe, dahil magbe-benefit din naman kayo pag nakatapos ka na. At huwag mong kalimutan na palagi magpasalamat sa iyong ate kasi sobrang sarap sa pakiramdam yung nararamdaman mong naa-appreciate ka. At gusto ko lang munang batiin ng happy kaarawan si Baby Yona Figueras. Galing yan kay Nanay Jing at kay Tatay Meldrick. At syempre sa iyong Tia Charis. Shoutout ko na rin si Yana Canare at Ira Rivera, Aizen Tamondong at Jean Rose Oliveros. At para sa mga nagtatanong kung saan po sila pwedeng sumulat, dito lang po yan sa ating Facebook page na Cey Carp. Huwag kalimutang mag-follow para updated ka araw-araw. Yun lang, bye-bye!